Ayan, magandang araw mga boss. Sa mga barako na nagpakabit ng hydraulic clutch, so ito yung napansin ko mga boss. Ah, syempre hydraulic clutch, fluid na nakalagay, medyo matigas kumpara natin dun sa mga cable. Kaya ang gagawin natin, babaguhin natin yung, ah, clutch release niyan mga boss. Kung gusto nyong mas mahaba, lalagyan lang ng extension. Pero kung okay naman sa inyo, kasi medyo maganda rin naman, kaya lang medyo matigas nga kumpara rin sa dati. Itong hydraulic clutch na ito mga boss, nasa anim na buwan na to. Kaya lang yun nga, ang, ang complaint ni customer ng may-ari pala mga boss ay sobrang pagod gamitin, matigas. Matigas siyang pin-, pisil-pisilin. Hindi katulad no sa cable, parang nadoble pa nga yung tigas. Ayan mga boss, oh, kaya mapagod daw gamitin. So sa sunod mga boss, uh, babaguhin ko na lang yung kanyang clutch release. Dudugtungan na lang natin para medyo malambot. Pero sa forma, maporma to mga boss. Uh, syempre, yan, hydraulic nga. Yan, less ang maintenance. Less ang putol ng cable. <laughs> Pero pag tumagas yung cable, ay yung cable, yung kanyang fluid, yun, dun mas malaki yung maintenance niyan mga boss. Sa ngayon, wala pa. Pero pagtagal niyan, pag nag, na-deteriorate na yung ano, yung kanyang mga goma, yun, doon nahihingi ng maintenance yan. Pero yun, uh, kalimitan talaga, ito yung dinudugtungan natin, yung parting yan. Kaya, pag hindi ginalaw yan, mas malambot pa yung naka-cable. Kasi pag naglangis ka naman ng cable, malambot na eh. Pero pag sa ganitong hydraulic mga boss, kailangan talaga nito babaguhin yung haba nung, uh, clutch release. Pero sa format sa forma, maporma talaga to mga boss. Tulad nito, ito'y, uh, habal-habal to mga boss dito sa amin ah. Pero ang forma niya, ayan, uh, yung manubela niya, iba na rin. Tapos saka hydraulic clutch. So yun, doon pa lang sa forma, kahit sabihin maputik dito sa amin, pero ang pormahan niya mga boss, pang Thai look. O, di ba? Ganun pumorma rito, <laughs> barako. Ayan, oh. Uh, kulong-kulong to mga boss kung tawagin. Uh, habal-habal dito sa amin, pangkargahan. Ayan. Pero naka-hydraulic clutch nga. So maganda, maganda naman ang performance niya. Kaya lang, ang negative nga na comment ng may-ari nito mga boss, mapagod pisilin. Ayan. Tigas niyan mga boss, hindi kaya ng isang daliri lang yan. Kaya lalambot yan, uh, dudugtungan natin yung, yung lever. Kaya lang, hindi, hindi sa ngayon mga boss kasi nagmamadali na si boss ay. Tinesting lang natin yung kanyang complaint.
Ah, ganun nga, ah, sobrang pagod daw. Pagka matagal na ginagamit, mapagod sa kamay, sa daliri. Kasi kita naman mga boss, medyo mataas ang adjust niyan kasi hydraulic nga, fluid. Kaya kailangan pisil na pisil yan para hindi uh, matangos yung clutch lining. So, ganun lang yung negative na comment. Medyo matigas. Uh, bukod sa ron mga boss, wala naman. Kung ano, maganda nga yung pagbitaw niya. Kaya lang yun nga, pag pinisil mo, matigas talaga. So, yung iba naman siguro, or depende rin siguro sa hydraulic clutch na nabili. So, yun mga boss, i-share ko lang sa inyo.